Welcome to Jaicasil T V. Para sa mga fans, team owner, rider, crew, at mga vlogger sa larong bangkarera. Isang mainit na pagbati sa ating mahalagang komunidad ng bangkarera. Ang ating pagkakaisa at dedikasyon sa sport na ito ay nagbibigay buhay sa bawat karera at nagpapalakas sa ating pagmamahal sa dagat. Sa ating mga fans, salamat sa inyong matapat na suporta at sigasig sa bawat laban ng ating mga manlalaro. Ang inyong enerhiya at pagmamahal sa sport na ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa ating mga rider at teams upang magbigay ng kanilang pinakamahusay na performance. Patuloy sana ninyong ipakita ang inyong suporta sa paraang hindi malilimutan. Sa ating mga team owner, ang inyong liderato at suporta sa inyong mga koponan ay may malaking papel sa tagumpay ng bawat karera. Ang inyong pagtitiwala at paggabay sa mga riders at crew ay nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob at determinasyon upang magtagumpay sa loob at labas ng tubig. Saludo kami sa inyong dedikasyon sa pagpapalago ng larong bangkarera. Sa ating mga riders, kayo ang mga bituin ng bawat karera. Ang inyong tapang, kasanayan, at dedikasyon ay nagpapakita ng tunay na husay sa larong boat racing. Patuloy ninyong ipakita ang inyong husay at magbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga manlalaro. Sa ating mga crew, ang inyong kasanayan at pagiging handa sa bawat hamon ng karera ay nagbibigay ng kumpiyansa sa ating mga koponan. Ang inyong koordinasyon at disiplina sa pit lane ay nagpapalakas sa posibilidad ng tagumpay. Salamat sa inyong dedikasyon at sakripisyo para sa larong boat racing. Sa ating mga blogger at media influencers, ang inyong mga salita at mga kwento ay nagbibigay buhay sa bawat kaganapan sa ating komunidad. Ang inyong pagbabahagi ng balita at mga karanasan ay nagpapalalim sa ating pag-unawa at pagmamahal sa larong bangkarera. Patuloy ninyong itaguyod ang pag-usbong ng ating sport sa pamamagitan ng inyong pagsusulat at paglalahad ng kwento. Sa lahat ng ating mga kasapi sa komunidad ng boat racing, tayo ay nagkakaisa sa isang layunin, ang pagpapalaganap at pagpapalakas ng ating minamahal na sport. Magsama-sama tayong magtaguyod ng positibong kapaligiran, respeto, at sportsmanship sa bawat laban. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa bangkarera. Naway patuloy nating ipagbunyi ang tagumpay at mga magandang karanasan sa ating komunidad. Sama-sama para sa masiglang season ng bangkarera. This is Jaicasil T V, follow and subscribe for more videos.